Yo, Trace, check out that honey in the corner. Ah, yeah. <laughs> Bring that booty over here, over here, baby. Bring that booty over here. Over here.
Hello mga boss amo, welcome to my new vlog. So may new vlog tayong kotse ngayon. Yung tropa natin si John Venri. Yan. So yun yung two point five niya. Matagal na niyang alaga to. Ilang years na?
twenty eleven, twenty twelve, so eleven years.
eleven years. Wow.
Actually, kukunin ko sana is uh, Gen two.
Gen two.
Ah, kasi yung office mate ko before, meron siyang Gen two na Mazda Speed.
Hmm.
Binibenta niya kasi magma-migrate siya sa, sa Canada that time. Kompleto na sa kits eh, kompleto na sa lahat.
Oo.
Ah, yung mga, may mga rare pops na rin siya dati. Kaso, nag-back out kasi na-delay yung migration niya. Na-excite na ako eh.
Oo.
<laughs> Biling-bili na ako kasi first time, kumbaga first time ko magkaka-car that time.
Biling-bili ka na. <laughs> Gastos na gastos na. <laughs> Oo.
So, naghanap ako ng, actually sa online, mga buy and sell.
Oo. Sulit dot com pa ba yun?
Ah, sulit dot com pa, yun.
<laughs>
Hindi, actually may isa pa eh, may ibang isang, ah, hindi, may isang website pa na binibilihan ng mga kotse, mga search, oh, search cars lang.
O L X. Ah, dati, way, way back. Oo.
And then, yun na, ano, ah, may nakita ako doon na car dealer, Mazda Speed, ano, Mazda Speed din, Gen two. Kaso pagdating ko dun sa spot, no, nabenta na daw.
Oo.
Ito yung in-offer niya sa akin, that's white pa before.
Ah. Ah.
During that time, di pa ako marunong tumingin ng ano ba yung mga dapat silipin.
Hmm.
So, yung mga basic lang, so, siguro sa makina, mga katok-katok, yun lang yun.
Hmm.
Pero yung mga paano ba titignan kung may tama ba siya, wala, o wala.
Kung may, may major accident.
Oo, ganun. Di ko, hindi ako marunong. Pero kasi, syempre, may background naman sa pagka-mechanic kasi yung father ko, ano naman, uh, auto mechanic, electrical, yun.
Hmm.
So, okay, ano naman, na, na-check naman namin, okay siya, good, ano, maganda yung, maganda yung andar ng makina.
So,
Sige, sabi ko, okay na, kunin na natin.
hmm.
Napamahal pa nga ako actually. <laughs>
Naalala mo how much mo siya nabili before?
Ah, posted siya actually one forty-five. Pero, ah, di ko, oh, one, one forty-five dati, twenty eleven, kasi medyo ma- mahal yung ano pa dati eh.
At that time, ah. Pero, hmm.
Pero may nakikita na ako mga mura before. Ah, yun. Ah, tapos ang naging, actually, una ko naging inspiration sa kanya, si ano, ah, yung Gen two point five before na ano, ah, kulay green, nakalimutan ko, Jasmine yung pangalan o sa Mazda Tech.
Si Jasmine, oo.
So si actually yung office mate ko rin, siya rin yung nag-ano sa akin sa Mazda Tech.
Ah.
Na ano, na ito dito ka tumingin, dito ka mag-research. So kasi before hindi ko alam kung ano pinagkaiba ng Gen two tsaka Gen two point five eh.
Actually, kung hindi, hindi talaga sharp yung eyes mo, hindi mo man di-differentiate eh. Unless, al-, alam, alamin mo yung detalye niya.
Oo. Oo. Basta ang sinabi, ang isang sinabi lang sa akin ng office mate before is yung gauge.
Hmm.
So yung gauge kasi ni Gen two before, it's analog.
Hmm.
While yung sa Gen two point five, it's digital na yung odometer.
Digital. O, odometer.
So, ah, yun.
Yeah.
Tapos, syempre yung, ah, orientation ng ano niya, ng R P M tsaka ng yung mga, ah, gas and ano magkaiba. So yun lang naman, dun lang kami tumingin. Tapos yung ano, sabi ko, ah, ah, two point five to. Sige, eh, kating-kating na ako bilhin. White white. Tapos stock na stock talaga siya. Tapos, ah, hindi ko rin alam na ano siya. Ah, ang history niya is parang office, ah, hindi, actually service ng service ka ng office.
Service ng office.
Tapos binenta yun. Kaya ano, um, ma-, medyo yung nakita ko medyo mataas na yung milyahe, milyahe niya, mileage niya yung, yung time na yun.
Hmm.
Tapos hindi ko rin alam na may bangga. Kasi nga eh, hindi ko nga alam na ano eh.
Ah.
And then yun, ah, hindi, hindi naman.
Malaki ba? Oo.
Ayun. Kaso syempre, ah, yung fender, yung fender yung nakita ko may tama kasi yun yung makapal yung masilya eh.
Ah. Pero ngayon, white siya before, di ba?
Ngayon ano na, no, ano, oh, red na siya.
Ngayon red na.
So actually nakuha ko siya sa ano, yung kulay niya is bright red.
Bright red.
Bright red ng Subaru.
Oh.
Ayun.
Pero parang siya ano, no? eight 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 ng Anzal.
Mm.
Pero pag nagkatabi-tabi sila, doon mo di-differentiate.
So madi-differentiate yung shape niya.
Hmm. Oo.
Ayun. Before ako mag-paint, syempre nag-collect muna ako yung mga ano, yung mga, ah, items or yung mga rare pops <laughs> niya ng Gen two, ng two point five.
Rare parts kung tawagin nila. Rare pops.
So, una ko is yung body kits.
Mm-hmm.
Ah, yung una kasi is, ah, I have a copy na chin ng Gen two point five.
Mm. Ayan, chin. Teka lang, may ba't may visor yung bubong?
Oo.
Oh! Sunroof. Original to. Pero sa piling, pero sa Pilipinas, walang sunroof talaga.
Yes, this is a yung original, ang alam ko lumabas dito sa Pilipinas wala eh. Wala, wala talagang may lumabas.
Wala, wala talaga, wala talaga.
And then, ah, ngay, ah, copy before na ano ng mga side skirt.
Side skirt.
Ah, actually this is for Gen two eh.
Oo.
Gen two na side skirt, hindi siya. Wala kasi tayo mahanap na for now two point five na ano.
Gen two point five. Oo. Sobrang rare kasi yun eh. Iba yung, iba yung itsura ng Gen two point five side skirt ng M S sa M S ng Gen two.
Oo.
Yan yung pang Gen two.
Tsaka dapat, tsaka walang ano, wala siyang rear, rear balance.
Rear valence. Oo.
So yun. Pero ngayon na that's orig.
Hmm.
Ah, shoutout kay Rohel. Ah, siya yung nag ano eh, ah, binigyan niya ako ng mga ba- original na body kits plus yung M S Wing.
Oo. Yan.
So, yan. Buo yung M S Wing natin with third brake light.
Yun, no. Yun yung rare niya, yung third brake light eh.
Yan. Third brake light.
Kasi ito kayang-kayahin ng fiber, pero yung third brake light medyo mahirap.
Oo. Mahirap. Oo.
Ganun pala yun.
Mm.
Yung muffler.
Muffler is uh, Mazda Speed. Muffler yan. Tapos naka full exhaust na siya. Ah, ah, gawa ni ano Grady sa Mandaluyong.
Wow. Oo.
Syempre yung, ma- yung muffler, courtesy of, again.
Ako ba?
<laughs> Naka full exhaust na siya, naka-headers, mid-pipe, tapos muffler.
Wow.
Mm. Tapos, uh, wing, custom wing ni gawa ni ano, uh, Christian Ramos.
Christian Ramos.
Mm.
Shout out kay J R Autoworks.
K J R Autoworks, yes.
Yan.
Shout out. Yun. Ano pa?
So, for overall, sa exterior, wala ka nang i-add dyan in the near future. Kumpleto mo na ata eh.
Ah, I'm thinking pa yung ano, hanggang ngayon kasi hindi pa ako decided eh. Gusto ko yung pa yung fender ng <laughs> hatch.
Ah.
Pero kinakausap mo pa ako kung ano.
<laughs>
<laughs> Pero yun pa yung ano, ah, actually yun na lang eh.
Yun na lang.
Yun na lang yung kumpleto na siya.
Pero kompleto na eh.
And hopefully sana makahanap tayo ng ano, yung, ah, Gen two point five talaga na ano, na side skirt kasi yun yung ano eh, ah, parang ma-distinguish mo talaga between Mazda Speed Gen two and Mazda Speed Gen two point five.
Gen two point five. Yung side skirt. Hindi kasi naglabas sa Philippines ng Gen two point five Mazda Speed. So, talagang kaya mahirap talaga yung Mazda Speed Gen two point five na kits.
Hmm. Ah, yung isa din pala Boss G, ito yung step seals. Ah, rare pops din siya. Galing actually to kay ano eh, kay Bagsik, yung Gen two na nakaturbo yung kay Allen.
Hmm. Ah.
So nabili ko yung step seal sa kanya, tapos napalitan na yung ano, yung, yung logo niya na from Lantis to Familia.
Yung Familia. Ah. So, pasok.
Na pasok siya actually. Oh, kaya nga ayan, ayan, rare pops.
Hmm.
Medyo mahirap siyang hanapin din.
Yes, mahirap talaga.
Yung stainless step seals.
Yan yung mga optional parts na sa catalog ng Japan.
Mm-hmm.
Parang iba yung itsura ng mga ilaw niya, no?
Yes. So, syempre, uh, unahin ko muna yung sa fog light.
Hmm.
Isa sa mga rare pops din natin. So, yung original na C B Valeo, uh, with, uh, cover.
Hmm. Hmm. With cover, wow.
So, syempre, courtesy of <laughs> Boss C of G B V Auto Parts.
<laughs> G B V Auto Parts. So,
So, um,
ilan bang, ilan na bang may ganyan? Tingin mo? Parang bibihira lang eh.
bibihira eh. Pero yung iba kasi hindi, ano, kasi so, sobrang mahirap maghanap na itong cover.
Hmm.
Ito madami kang, actually ito parehas sa ano to eh.
Sa Valeo.
Sa, oh, yung mga normal na, na ano, uh, ang kaparehas kasi niya is yung sa Ford, uh, na, ano, may Ford kasi na gumagamit din nito.
Na fog light, fog light ng same shape.
Same, di, uh, actually same ano siya, yung pati yung bracket lang pinagkaiba.
Pati bracket? Na pinagkaiba.
Pero yung bracket ng lens parehas, yung pinakakabitan lang iba.
Oo. Pero kasi ito, yung fog lamp na to, tong lens na to, meron siyang sticker na C B.
Ah, ah. C B Valeo, sa, nasa ilalim.
Kung makikita nyo, yan o, C B Valeo.
Uh, mm-hmm.
Para ma makita niyan to talagang rare pops yan.
Mm-hmm.
Magkano, magkano bili mo?
Ah,
<laughs> Nabu nambubudol din ba yun?
uh, hindi.
<laughs>
<laughs> Ah, P M na lang si G B Auto Parts.
Wala na ako niyan.
<laughs> Tapos, uh, naka-ano na rin siya, ah, L E D.
<laughs> So,
So, retrofitted yung, kasi medyo mahirap kabi-, hanapan actually ng L E D na, ah, sa, ah, ano, bulb or socket yung ano, yung fog lamp.
hmm. Yung fog lamp, pang C D.
So, ano, naka-L E D yan na, ah, Basti L E D actually, uh, na ang gamit ko dyan.
No. No.
Ah, retrofitted para ma-, ma-fit. Yan. So,
Kasi mahina yung yellow niya. Yung ordinary niya, mahina eh.
mahina, oo, actually.
Oo.
Lalo na pag may, ano, may, yan, nakakabit yung cover niya. Medyo, kailangan mo na medyo mas malakas, lalo na pag, ah, ah, ano, um, sa gabi.
Tapos yung grill mo, hindi yan yung stock, di ba?
Mazda Speed Gen two point five na grill.
Hmm.
So, na-customize na namin, pinalitan ng, namin ng honeycomb na, ah, plastic, tapos, ah, Infini na <laughs> ano, na logo.
Oo. Hmm. Na logo, emblem.
Oo. Actually, napansin nga yan ni, ano, mamaya may kwento yan.
Tapos naka-carbon fiber hood.
<laughs> Yes, uh, shout out kay Kenzu sa Carbon Fiber Hood. Tapos, uh, this is a, uh, Gen two point five na, uh, actually Gen two, Gen two point five na carbon hood with hood scoop. Japan, Japan.
Original yan.
Yes, original.
Pag sa Japan, may hood scoop talaga siya.
Mm-hmm.
Galing sa diesel.
Galing sa diesel na ano, na Gen two na turbo.
Na turbo. Pero kasi, pag wala yan, medyo corny, parang super plain. So, sa mga Mazda guys, Mazda Tech guys, talagang rare pops din yung may hood scoop.
Mm.
So, maganda na rin. Tsaka mainit kasi yung makina eh.
Yes, actually may, tsaka may ano yan, ah, kung hindi ka naka-turbo, may ginawa akong, pag binuksan natin yung hood, ginawa ko na lang siyang functional actually.
Okay.
Oh, yun.
No, kasi mainit ang mga makina talaga ng Mazda.
Mainit ang, oh,
Sa engine bay,
sana ma-, malinis.
yun no.
<laughs> Yun.
Hindi pa ba malinis yun?
Yan. So, let's talk about muna yung sa yung sa hood scoop nga.
Yun.
So, ginawa ko siya, nilagyan ko na lang siya ng catcher ng hangin.
Hmm.
Tapos diretso para, tas may flow para diretso sa, yung may, sa air filter malamig.
Sa air filter. Cold air papasok.
So, ah, uh, so actually stock lang.
Hmm. Stock lang.
<laughs> It's a B P one, uh, B P, B P oh five one point eight engine.
Wow.
Na so nakapag-swap na ako ng engine from stock. So yan, uh, actually mas kung compare mo siya sa local na one point six, mas tipid.
Kasi mabigat actually itong B H, na-realize ko, medyo mabigat yung body niya. Mabigat siyang kotse. So, pag naka one point six ka, medyo may effort para patakbuhin siya.
Oo. Yes.
Pero kung naka one point eight ka na, konting tapak mo lang, tumatakbo na kagad.
Mm.
So ito, this is B P.
B P engine tapos naka B P T lang na ano, na valve cover.
Na valve cover.
So pinalitan ko yung ano niya, ah, yung stock na valve cover kaya mukhang ano.
Wow.
Tapos ah, carbon look lang na ano, uh, valve ah, timing belt cover.
Hmm.
Uh, this is also made by Grady, yung ano ko. Uh, medyo may mga customs akong, custom akong pinagawa, like pinababa ko yung ano, yung radiator, uh, coolant, uh, tapos para mag-fit yung ano, yung air fil-, filter natin.
Pipes. Ay, yung radiator. Reservoir. Oo. Air filter.
So yun.
Kasi usually nandito yan eh.
Yes, yung ano, masikip kasi siya eh.
Hmm.
Tapos uh, ang iniiwasan ko rin, I'm not sure kung ano, na, na meat bust naman na siguro yun eh, yung, yung, yung hangin daw na mainit.
Heat stroke. Oo.
So para hindi mahigop ng makina, so nilayo ko yung foam.
Phone.
Ah, uh, yun. Tapos uh, ano pa ba, yung mga wire, uh, uh, Mazda Speed na ano, oil, oil uh, cap.
Oil cap.
Yan. Tapos may Mazda Speed din ako actually na ano, di ko lang nakabit. Mazda Speed na radiator cover.
Hmm.
Yeah. Uh, radiator cap, sorry, sorry.
Radiator cap. Mazda Speed radiator cap meron ka.
Uh, meron din ako. Tapos yung mga ano na, some, uh, strut bar is a Mazda Speed din.
Strut bar mo. Yun, no?
Yan, isa sa mga, doon sa uh, kwento ko kanina, yung sa office mate ko, ito yung una ko nakuha sa kanya. Yung mga, yung mga rare pops niya actually pinagbebenta niya sa akin.
Wow. Oo.
<laughs> Kaya yun, hindi na ako nahirapan yan. Yung Mazda Speed na ano, strut bar. Tapos mga Samco hose na, pag uh, ano ko, radi- uh, ito actually mahirap hanapin, yung radiator hose, Samco radiator hose.
Mm.
So yan, uh, up and down, naka ano yan, naka, uh, naka Samco yan.
Nakasama ko. Wow.
Uh, tapos yung, yung compressor ko, it's different na rin actually, yung sa aircon.
So wala na siyang tik-tik.
Wala na siyang tik-tik.
So sa interior tayo.
Okay, sa interior, uh, syempre ano, steering wheel, Mazda Speed.
Unang-una. O yun, no?
Uh, with uh, Mazda Speed na ano, na horn button.
Mm-hmm.
And uh, actually custom lang na ano, na ring, uh, horn button ring.
Ring.
So merong meron talaga yung Mazda Speed eh na carbon fiber.
Oo.
Uh, actually this one is buong set kasama yung ano, yung hub niya.
Yung hub.
Hindi siya yung parang kinabit lang.
Oo.
Uh, actually the hub is also mas part ng Mazda Speed na steering wheel. Yung sunroof.
Yun, no?
<laughs> So, oo, so ano siya, working, working sunroof.
Hindi fake sunroof yan, ah. <laughs> Wow.
So slide in siya na sunroof.
Mm-hmm. Nice.
Yeah. So, yan, syempre courtesy of uh, G G V Auto Parts.
<laughs>
<laughs> Yan. Tapos syempre uh, part niyan is yung map, oh, map lights.
Fresh na fresh, oh.
Nandito siya.
Ito, pina-white mo na.
Uh, actually, oh, pinalitan ko na ng bulb na ano, L E D bulb na white.
White.
Yun, um, lagay lang ako ng mga pads. Actually, uh, uh, yung voltmeter, vacuum, tsaka yung water temperature ko.
Mm-hmm.
Uh, diyan ko nilagay. Uh, tapos, uh, naglagay din ako ng ano, ng T P S kasi napaka-importante eh.
Mm.
Ilang beses, lalo pag naglo-long drive ka, kung wala kang T P S, Hindi mo alam na flat ka na pala or sometimes may ano eh, may effect yung sa fuel consumption ko eh.
Tama.
And syempre, shout out kay Quest Car Audio for making uh, my custom ano, uh, cent- uh, ang tawag dito boss G, center panel ba?
Custom central ko, center panel.
Uh, center panel. So yan, uh, previously kasi it's one D I N lang talaga siya, yan designed for Gen two point five. So I make uh, ginawa ni ano ni Quest Car is nag-request ako siya, tinanong ko siya si Boss Marky kung kaya niyang, kung kaya ba natin tong gawing to ano, two D I N.
Mm.
So sabi niya, sige, dali mo lang dito. So ito yung naging product, nagulat nga ako, ang ganda ng, alam mo yung flawless yung, oh, flawless yung pagkagagawa nila.
Magaling siya talagang gumawa. Mm.
Yan, so parang kala mo original.
Pag stock, dito yung radio, dito yung aircon.
Aircon. Oh, so what I did, what we did pala is binaba yung aircon panel.
Mm. Ah, pwede naman pala.
Yan. Isa sa mga reason bakit maba, ma, malalaman mo luma na yung cars, yung, yung sa aircon niya. So I, I made a digital ano na lang, uh, yung digital thermostat.
Mm. Mm.
Ah, uh, yan. So para na-adjust ko yung ano niya, yung lamig, yung uh, especially pagka uh, nasa malamig ka na part na ano, pwede mo ano, kasi may effect din sa ano, syempre sa fuel consumptions din siya eh.
Fuel consumption.
Mga bulbs ng ano ko, ng panels ko, uh, courtesy of Crazy Works.
Mm. Wow. Ah, pina-amber mo.
Yan, binili na din. Pin, naka-amber na siya, oh. Pina, oh, green siya eh.
Kasi green yan eh.
Naka-amber na siya. Mazda Speed na shift knob. And then, uh, we have the short throw shifter.
Mm-hmm.
Kasi hindi siya yung parang, yung iba kasing ginagawa nila para bumaba, kinakat.
Pinuputol, oh.
Uh, this one, it's ano talaga, original na short shift.
Short.
Uh, courtesy of ano, galing sa Mazda Tech na ano rin na uh, member na nabili ko siya.
Oo.
Tapos uh, ito yung ring ng ano, kasi pagka nagkabit ka na ng ng, ng Mazda Speed na shift knob, syempre yung uh, wala ka nang kakabitan ng ano.
Mm.
So may nabili din ako sa coming from Mazda Tech member na ring na kakabitan.
Ring.
Syempre ito
Nako, yan yung pinaka-rare pop yan. Pinaka-rare pops.
uh, yung ano, uh, center console na ano, uh, cup holder na armrest.
Cup holder. Armrest.
So yes, actually ginawa ko lang siyang functional kasi ginagamit na ano eh, pero syempre bumili ako ng air purifier kasi may baby.
Yung magic yan, di ba? Mm.
So it's actually a magic thing.
Daddy-daddy ka na talaga.
Oh.
Yun, no?
Ayan.
Yun ang magic doon.
Ayan. So it's ano, oh, clean siya.
So, clean. Pag kailangan ng cup holder,
Ng cup holder, turn around mo lang siya, ikot mo lang.
yun, no?
Ayan.
Wow.
So, uh, connecting lang naman siya sa parang original, yung stock ng Gen two.
Tapos may, hmm, na may armrest.
Yan, uh, may armrest. Tapos ito lang talaga yan. So J D M siya.
Hmm. So, may meron pa siyang lalagyanan pa rin. Ayan.
Mm, nandiyan pa rin yung uh, lalagyanan niya.
Nandun sa loob.
Uh, tapos, wow, mga ano lang naman yan eh.
Hmm, walang robust.
Mga, wala, wala, wala.
<laughs> Hindi, joke lang. <laughs>
<laughs> Wala, chinecheck yan ni Missus Yan. Tapos, uh, yung seat skirts, uh, actually custom, uh, Mazda Speed uh, uh, team na Ano, na seats.
Hmm.
Actually, hindi ko lang sure kung sa ano kasi galing din to sa isang Mazda Tech na ah, Legends.
Mm. Oo.
So, ah, yun, binenta na kasi yung car niya. So, eto, naku- kinuha, nakita ko yung seats.
Kinuha.
Sabi ko, ah, actually from the start pa lang nakita ko yung seats niya, ano eh.
Na, na, na in love ka na.
Na-in love na talaga ako kaya sabi ko yung nakita ko, uy, ah, ano, ah, malinis siya actually.
Tapos malinis, no?
Kasi dati nakaano ako eh, Recaro ako na upuan.
Mm.
So, eh, ngayon parang nagbago na ako, parang ano, gusto ko ano na.
Ayaw mo na ng Tiis Pogi.
Oo, medyo ah, maganda tignan.
Mm. M S.
Yan.
Yan. So, terno, terno.
Mm. Tsaka yan, sa ano, ah, ito pinagawa ko sa ano, sa somewhere sa amin na yung mga nagre-react.
Mm.
Ah, pero binantayan ko siya, yung iba kasi parang ano gumawa eh.
Mm.
Hindi maganda.
Basta magawa lang.
<laughs> O magawa lang siya. Maganda yung pagkaka-finish nila.
Ito ba yung kanina sinasabi mo?
Ay, teka lang, oo.
Ah.
May kwento, eh, ang kwento pala niyan. So, si, ah, may pumunta kasing Mazda, taga, ah, taga Mazda na Japan na si Nobuhiro Yamamoto.
Mm.
So, I think, ah, isa sa mga engineering genius yung nag-design ng seven, ano? seven, seven eight seven ng Mazda, tsaka yung, oh, Miata.
seven eight seven. B P.
Tsaka yung, I think yung may, ano siya sa Miata eh.
Yung N D, yung bagong N D siya yung...
Oo, oo, may design, yung design niya. So, yun, ah, may isang, may, ah, it's actually Mazda, ah, Mazda Tech na ano, na car show, na-invite. But pumunta kasi siya dito, tapos na-invite.
Mm.
Ah, tapos napansin niya yung ano, actually nak-, ah, yung naglalakad siya dito sa, yung chine-check niya yung mga car, napansin niya yung logo ng Infini.
Mm.
Sabi niya, hindi, hindi ito yung logo ng, ah, ng <laughs> Gen two.
Mm. Ng B three two three, ng pamilya.
Parang sa, parang sa Rotary, ano yata, parang, oh, ro-, Rotary sa Mazda, sa R X seven, sabi niya gano'n, kinikwento niya.
Para sa Rotary. Mm.
Tapos, ah, kinausap, nagtanong lang ako kay Christian kung pwede magpapirma. Yun, actually lahat actually nang nandun yata sa show, nagkaroon ng privilege mapirmahan yung, yung kotse nila.
Mm. Kotse nila.
So, eh, ito yung siguro yung, oh, priceless sa, oh, sa Mazda Boy, yung mapirmahan yung, yung kotse mo ng ganyan.
Yun na yung pinaka-priceless. Sa Mazda Boy, yan na yung pinaka-mas mapirmahan yung kotse mo.
So,
two thousand eighteen to.
twenty eighteen, yes. November twenty-four, twenty eighteen.
Mm.
Uh, ano, uh, sobrang na-excite ako. Hindi ko nasabi na kung pwede Japanese.
<laughs> Oo.
Japanese yung lettering para <laughs> para J, J D M na J D M talaga.
Para ano, J D M yung J D M.
Oo.
Tsaka ano, para i-ano mo siya. Um, Google Translate mo para <laughs> para malaman mo na sinabi.
Oh, Google Translate mo.
<laughs>
Oo. Pero may ano, parang kay Kenzo yung kanya dalawa eh. Meron siyang English, meron siyang ano.
Mm. Mm, Japanese.
Nakalimutan ko, sana nagawa ko rin.
Okay lang yan.
Yeah. Para, pero ayan, uh, priceless kasi syempre na uh, napirmahan yung, yung car mo ng ganyan.
Mm.
Yan. Tapos syempre yung mga sidings ko pala, it's ano, ah, clear.
Tint clear.
Tapos naka-clear tints lang ako na sunblock. Ah, syempre yung, ah, compare mo sa medyo may age na kasi siya eh.
Kamusta? Oo.
So yung unang install niya sobrang ano, ah, perfect kasi hindi siya mainit tapos bluish siya.
Sobrang perfect.
Siya yung lumabas, I think ito yung mga lumab-, unang lumabas na medyo bluish yung tint.
Mm. Mm.
So maganda siya tignan. Tapos, ah, yung compare mo sa init, syempre may mararam, hindi mo maalis kasi unless siguro yung mga ceramic talaga na mamahalin eh.
No.
Pero kung compare mo sa wala kang tint, ah, malaking difference.
Malaking difference.
Mas malamig talaga siya. Yun. Ah, ito pala yung side mirror para makita, papakita natin na retract siya.
Yun, no? Oh, seatbelt. Panghusgang internet.
Oo nga, ano.
<laughs>
Sabi natin, walang safety.
One, two, three, come on! Come on, come on.